Grabe, agising lang natin, alas 5 na. Okay buddy, samahan mo na ako kumuha ng pagkain. Hello, what's up, what's up? Kamusta na ba ang lahat? Ilang araw nga pala akong hindi nakapag-upload ng video at napakahina ng signal dito sa site namin. At kapag mag-upload nga pala ako ng reaction videos ko ay lumalabas pa ako ng site at naghahanap ng spot na malakas yung signal. Tara at samahan niyo muna akong kumuha ng pagkain. Susuotin muna natin yung pangmalakasan nating shades. <laughs> Pogi yarn! Alam nyo ba na isa sa pinakaproblema naming nagtatrabaho dito sa loob ng disyerto ay ang signal. Madalas ay sobrang hina ng signal lalo pag napupwesto kami sa mga dead spot. Yung tipong pagsisend lang ng email o pagsisend lang ng message ang nagagawa namin. Kaya swerte na lang talaga pag napwesto kami sa malapit sa city o sa malapit sa highway. Mabalik nga pala tayo, malapit na ako sa kantin at samahan niyo akong tingnan kung anong pagkain sa loob. Ito, dito na tayo sa kantin. Kuha muna tayo ng pagkain natin, hot apo na. Tapos na ito, load muna tayo ng movie, tapos tulog na naman. <laughs> Lagi na lang tulog. Ito, malapit na ako sa kantin. Ako yung pagkain sa loob. Baka shawarma at burger na naman. <laughs> Kaya minsan ayaw akong kakain pag ano, hapon. Full of carbs lagi. Ito, malapit na tayo. Tingnan natin kung ano yung pagkain. Ito na. Mess hall. Tapos pare, oh. Pare, balita. Hey, chef. How are you? No. What is this, chef?
Chicken.
Okay, give me 2 pieces. And then, yes, and then chicken and beef.
Beef?
Yes.
Chicken and beef?
Si chef, oh. Oh. Pinakamalapit na chef ng CTDA. Kompleto, pati prutas, oh. Wow. Heto nga't pabalik na ako ng kampo, nakakuha na rin ako ng pagkain ko para mamayang dinner. Grabe, sobrang init talaga sa labas, alas 5 na ng hapon pero napakainit pa din. Mabuti na nga lang ay may sasakyan akong nagagamit at hindi tayo masyadong exposed sa init sa labas. Hindi naman sa pag-iinarte pero syempre kailangan natin ingatan yung sarili natin lalo't malayo tayo sa pamilya. Ito na guys, kain na tayo. Beef, chicken, tapos di ko alam kung ano ba to. Sabi ni chef, masarap daw. Di, <laughs> kainin natin. Namamaga pa yung mata ko, walang halatang kagigising lang. Grabe, buhay sa disyerto. Gigising ka lang para kumain at makipagbulihan sa mga crew.
Dati akala ko ang sarap ng tambay trabaho. Hindi pala. Nakaka-boring din pala. Ay. Pero pasalamat na din, di ba? Hindi tulad ng iba na grabe, bugbog yung katawan sa trabaho. Makakaano ba lang ba? Sumahod lang, kumita lang ng pera. Samantalang ito, mag-aantay ka na lang kung ano oras magbubukas yung kantin para kumain. May magluluto pa sa'yo. Tagalinis pa ng kwarto. Ay, salamat pa rin sa Panginoon sa bigay niya. Sa araw-araw na blessing na binibigay niya. Sa araw-araw na gumigising tayo tuwing umaga. Doon pa lang, napakalaking blessing na nun. Paano? Tapos na pala ako kumain. Maglalakad-lakad na muna ako. At sunod na video na lang ulit. Peace out!